Hi mga ka-O F W, ready na ta sa atong Ramadan. Nana mo kaldero og ipanghugasan na na ha, kay ready na na para ugma. Oh, na nakadlaw na nami ani. Nya, namalit pod sila mong nakadlaw na na. Nara oh. Naarang among gi kuan karon gipang file diri ang gipamalit ni Risa og ni Rachelen kay tomorrow na ang Ramadan. Nara oh. Ready na ba ang tanan mga ka-O F W? <laughs> Oh. Ugma na ang start ng ating Ramadan, ang ating puyatan. Ayan na. Tarang <laughs> si Risa pag-hypon. <laughs> Nang isa dito kay motawag daw siya kay kadlawon na daw, nabuntagan na daw siya. <laughs> Ato bang?
Wahay!
<laughs> Oh, ready na mi para ugma. Sa Ramadan start na. Oh. Ready na nga mong mga kuan diri kaldero nga bautanganan para ugma. Ah, good luck sa ato ang mga ka-O F W. <laughs> Kay one month ang magbira-bira ani pulaw. Goodbye. Oh, hi. <laughs>